Nagsalita na ang aktres na si Vina Morales tungkol sa kumakalat na chikang nagkakamabutihan na raw sila ng aktor na si Jake Ejercito. Ito'y matapos kumalat ang ilang litrato at video ni Vina at Jake sa social media na kuha sa magkakahiwalay na pagkakataon kung saan spotted nga silang magkasama. Kasunod nito ay umugong nga ang balita na mukhang may something na raw sa pagitan ng dalawa. Sa guesting ni Vina sa Fast Talk with Boy Abunda kasama ang co-star niya sa seryeng Cruz versus Cruz na si Gladys Reyes, dito ay natanong nga ang aktres tungkol sa chika sa kanila ni Jake. Paliwanag ni Vina, actually, nagkasama lang kami sa isang show. Nangampanya kami, overnight lang yon. Tapos, after the event, tapos nag-swim kami. But really, he's a good friend. Natanong din ng aktres kung open ba siya na makipagrelasyon sa mas bata sa kanya. Well, ako, ayaw ko magsalita ng tapos. But I don't know, I mean, if there's someone. Kung magkakaroon daw siya ng bagong jowa, mas feel niya ang afam at non-showbiz kesa showbiz.